Marami nagtatanong kung anong crops daw ang magandang itanim ngayong tag-ulan. Hello mga ka-agri. Sa video na to, ipapaliwanag ko po sa inyo yung mga crops na pwede natin itanim at ano yung management natin sa pagtatanim ng mga gulay ngayong tag-ulan. Coming up. Actually, lahat ng klase ng gulay pwede natin itanim kahit tag-ulan. Magkaiba lang po yung management natin sa dry or tag-init at yung wet or tag-ulan na season. Kapag tag-ulan, mas marami lang tayong dapat i-consider. Una, yung pagbaha ng area. So, kailangan po hindi siya naiipunan ng tubig ulan. Kasi pagka naipunan niya ng tubig ulan, ang tendency, magkakasakit yung ating tanim, mabubulok yung kanyang ugat, yung tinatawag nating root rot. So, as much as possible, itaas natin yung mga crops, pwedeng raised bed, pwedeng container. So, tandaan lang natin, pag nakatanim yung mga crops sa container, kailangan maganda po yung lupa. Well-draining siya kasi kung naipunan niya ng tubig, ganun din, nang parang binaha din siya kasi nga hindi makalabas yung tubig dun sa container. Pwede rin niyang bulukin yung ugat, magkaroon ng root rot, or pamahayan din ng mga iba't ibang klase ng sakit. So as much as possible, well-draining yung mga container natin. Pag tag-ulan, prone din yung ating tanim sa pag-atake ng mga fungus. Yung paninilaw ng mga dahon, yan. So nagkakaroon siya ng mga disease or sakit. So dahil po yan sa fungus. Tandaan natin, itong mga fungus na to, naninirahan po yan sa mamasa-masang surface. So kailangan maganda sana yung airflow at laging tuyo yung surface. Kaya lang dahil sa tag-ulan, hindi siya basta-basta matutuyo. Ang pwede natin gawin, i-trim natin yung lower part para kahit paano makapasok yung hangin at matuyo yung surface. Then yung isa pang pwede natin gawin, itaas natin yung pH level. Kasi itong mga fungus na to, naninirahan siya sa acidic environment. So pwede tayo magbudbod ng abo, maglagay ng dinurog na shells, or yung agricultural lime or apog para tumaas yung pH level. So yan yung mga remedy natin. Yung isang home remedy natin sa fungus, yung pag-i-spray natin ng baking soda. So yung baking soda ay alkaline solution, 1 teaspoon per liter of water. Ihaluin nyo lang po tapos spray nyo sa mga dahon. So kaya niya pong puksain yung mga powdery mildew, yung mga fungus na tumatama sa mga dahon ng ating tanim.
Isa pang problema pag tag-ulan, yung mabilis na pagtubo ng mga damo. Ayan. Pagka madamo kasi, unang-una may kaagaw na yung mga crops natin sa nutrients. Tapos minsan pag matataas na yung damo, na nililiman nila yung mga maliliit na crops. Kaya hindi po lumalaki ng maganda. Tapos itong mga damo na to, pinamamahayan din ng mga peste. May mga tibaklong at iba pang mga insekto na kumakain dun sa mga dahon ng ating mga tanim. Isa pang problema pagka tag-ulan, yung mga bulaklak. Yan o. Pagka yung bulaklak ay bagong sibol at naulanan siya, pwedeng masira yung pollen at hindi na po lumaki yung mga bunga. Diyan pa lang sa bulaklak, sira na dahil nabasa siya ng ulan. Same din sa mga fruit-bearing trees. Di ba sabi nga nila, pagka walang bunga yung mangga, maaaring inulan yung kanyang mga bulaklak. Kaya halos walang binubunga. So, ganun din po sa mga halaman. So, kapag ka nabasa yan, pwedeng sa ulan, pwede rin pagka nagdidilig tayo or nag-i-spray, yun, maaaring masira yung mga bulaklak. Kung maliit yung ating garden, pwede nyo siyang installan ng rain shelter. May nabibili po na UV plastic sheet. Pwede nyo siyang bubungan. Para siyang greenhouse, pero kahit yung bubong lang yung merong plastic para makontrol natin yung pagpasok ng ulan dun sa lupa kung saan nakatanim yung ating mga crops. Kahit po tag-ulan, pwede tayong magtanim ng kamatis, ng alugbati, ng sili, okra, pechay, kalamansi, sitaw, no, kahit anong crops pwede. Meron lang pong mga variety na matitibay sa tag-ulan, no, tulad ng sa kamatis, yung variety na diamante, yung matibay sa tag-ulan. Ito kasi yung tinanim ko, ibang variety. Medyo mahina siya sa tag-ulan. Ito, madali siyang kapitan ng mga sakit. Actually, marami na rin po ako na-harvest dito. Kaya lang, hindi siya tumagal. Yan, parang nalalanta na yung mga dahon, nagkakaroon na ng mga brown sa mga dahon. Tapos, yung mga bunga niya, maliliit na. Yan, nasira na to, yan, kasakit na. So, papalitan ko na lang siya. So, ito yung variety na to. Hindi ko lang matandaan kung anong pangalan. Mahina siya sa tag-ulan. So, mas magandang itanim yung diamante. Mas matibay pa po itong cherry tomato kaysa dyan sa tinanim natin. Ito, may mga bunga na yan sa ilalim. Tapos, sobrang kapal na. Ito pa yung isa. Yan, ito, ganyan kalapad na. Dalawang puno lang po yan. Halos nasakop niya na itong section ng aking garden. Pwede naman tayo magtanim ng mga ibang variety ng kamatis. Yun nga lang, kailangan natin i-control yung pagpasok ng tubig ulan. Kung ma-install natin siya ng rain shelter, mas maganda. So, maitatanim natin yung mga crops na sensitive sa ulan. Halos sunod-sunod po yung pag-uulan dito sa lugar namin. Halos hindi na po naaarawan yung mga tanim. Kaya yung ibang mga crops natin, may mga sakit, may mga sira, pero surviving pa rin yung ibang mga crops. Maganda pa naman yung mga ibang crops, yung mga kamatis lang na mahina sa tag-ulan, yung talagang napuruhan. Ngayon po umaambo na naman, oh. Yan, ilang araw na nasunod-sunod, halos walang init yung araw. Sa talong walang problema. Ayan, kahit nakatanim lang sa container, walang problema. Actually, kahit nakatanim yan sa field, medyo matitibay yung mga talong. Kaya lang, pag talagang nabababaran yung lupa kung saan sila nakatanim at tumatagal ng ilang araw, pwede rin masira yung mga talong. So as much as possible, itaas natin or nakalagay sila sa paso. Etong papaya, mabilis din po yan siya masira. Pagka nababad talaga yung kanyang pinakapuno sa tubig ulan, pwedeng mamatay. So itong papaya na to, nakatanim po yan sa container. Yan. So kahit medyo bahain itong area ko, nakakasurvive siya. Itong sitaw, okay din. Walang problema. Matibay siya sa tag-ulan. And may mga pitasin na nga na bunga. Mamaya mag-harvest ako. Yung sigarilyas, maganda rin. Wala rin siya masyadong sakit. Itong pinagtaniman sa kanya, naka-raised bed po ito. So nilagyan ko siya ng mga bote. Tapos tinambakan ko po ng lupa. So medyo mataas siya. Hindi siya naaabot ng baha. Ito namang okra, wala rin problema. Matibay din po ito sa tag-ulan. Ito nga, halos flat na yung pinagtataniman nila dito sa pathway. Hindi pa rin sila basta-basta na lalanta. Although hindi pa naman ganun kalakas yung ulan, pero tuloy-tuloy po eh, halos hindi na umiinit yung panahon dito sa amin. So far okay naman yung ating okra at malapit na siyang magbunga. Yung ating sili, okay din. Ito kasi native labuyo. Yan. Tuloy-tuloy yung kanyang pagbubunga. Kinakain lang po ng mga ibon. So yun lang yung problema ko sa kanya. Hindi naman problema yung ulan sa kanya. Yun nga lang, mas konti yung bunga niya ngayon dahil ito, yung mga bagong sibol, nasisira. So ngayon umaambon na naman. So maaaring masira yung ibang mga bulaklak.
Yan, yung mga pechay naman, okay pa rin. Nakatanim siya dyan sa container tapos nakahang dyan sa wall. Itong mga herbs natin, okay din. Walang problema. Itong mga spring onions, yan, meron pa doon. Tapos yung ating basil, yung ating mint, yung tarragon. Ito lang isa, yung medyo pangit yung dahon. Kasi hinayaan ko po itong magbulaklak. Kaya medyo pangit na yung mga dahon niya. Kasi kinukunan ko po ito ng pantanim, itong mga seeds na yan, yung bulaklak niya. May mga buto po yan eh. Pag ganito na siya, yung tuyo na, pwede nyo po ito ibudbud sa lupa. Yan, para magkaroon kayo ng panibagong planting material ng basil. Itong alugbati, okay din, matibay din siya. Yan o. Meron, ito nakatanim sa paso. Yung iba doon nakatanim sa ground. Kaya walang problema. Itong kangkong okay lang. Paborito niya yung matubig. Ganon din po yung kamote. Yan, kamote tops. Yan po yung mga pwede sa tag-ulan. Yan, nakatanim lang po yan sa plastic container. Itong mga kangkong. Yan. Kina-cut and grow lang namin. Same din po dun sa ano, sa kamote tops. Tsaka itong alugbati. To summarize, kahit anong crops pwede po natin itanim, kahit tag-ulan, pwede yung mga sensitive na crops. Yun nga lang, kailangan natin makontrol yung environment. So maglalagay lang tayo ng rain shelter. Pero kung limited yung budget or malapad yung area at hindi natin malagyan ng rain shelter, pumili na lang tayo ng mga crops na matitibay sa tag-ulan. Or kung hindi rin, pwede natin itanim sa mga paso, itaas, or gawan ng raised bed para hindi siya maipunan ng tubig ulan. Kung sa tingin niyo po nakatulong information na to, palike naman. And sana po tulungan niyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!